Kanan ang uh, independent uh, kanan ang uh, mga investigation o investigate uh, investigator oh, for for oh, for infrastructure.
Independent investigators, ah, Independent Commission ni gibugna ni Pangulong Marcos.
Oh, hapit na.
Ah.
Hapit na ba kumpleto na anam-anam na og kumpleto ang uh, kinin ang uh, team. Anya usabay tan-aw nimo ni ini, bilib ba ka ni ini, naa ba kay makita nga kanan ang resulta ni ini? Gagibugna karon nga kanan ang uh, burabag silbi nga investigating team sa presidente P B B M nga bao magkakasama mag uh, utingkay aning uh, ghost project o sa flood control projects nga nabulit magkakasama sa kanan ang uh, korupsyon.
Ah.
Ah.
Ako ako personally kasamang dong, no?
Mm.
Ah, dua-duha pa ko. Dua-duha.
O sana pud ka lagi.
Ah.
O lagi na nakadaot nimo.
Dua-duha ko niini. Ngano man dua-duha ko niini?
Mao lagi na nakadaot nimo. Diretso na yung kagduda. Ayaw lagi sa Ayaw sa lagi dudahin.
Duda ko, duda, duda. Kay nga kabalo ka nga nga duda ko.
Mm, sige.
Ah, kay si B B M magud ang nagbugna niining Independent uh, uh, Commission kasamang dong.
Ah. <laughs> O next si P B B M.
Wa ko'y salig, wa ko'y salig basta si B B M. Kay igagaw niya si first uh, si House Speaker.
O niya. <laughs> Ayaw lagi dudahi si P B B M. Tanaw nimo ang tumong sa nasgutan nga mao magkakasama ang investigasyon.
<laughs> Nganong di man ako dudahan si B B M?
Ah, ah.
Aber, kumbinsihan kuno ko be.
Oh, ayaw. Kay si P B B M magkakasama, siya pod gusto nga makakita hustisya.
Oh.
Nausa ba taong ka, oy?
Ay, bot-bot niya, bot-bot. Kita justisya sang kagaral.
Ay, sa bot-bot. Sincero kayo na si P B B M, oy. Nausa tanawa si P B B M.
Ah, di tutuan ay.
Oh, tanawa si
Nganong di man niya tuhuan lagi ang istorya ni Discaya nga.
Oh.
Apil si House Speaker naka-kickback.
Tanawa, tanawa.
Ingon ni Discaya.
Obserbahe si P B B M kung unsa siya ka sincero. Ang iyang sinseridad, tanawa. O kung kini na ang istorya na siya. Bahin sa flood control projects anomaly.
<laughs> Ah, sinseridad.
Labi nag, ah, oh, labi nag hisgutan.
Ah, sinseridad ang mga kasama.
Oh, labi nag hisgutan ang iyang igagaw.
<laughs>
Di ba mo diretso na yon siya og uh, ngisi?
Oh.
<laughs>
<laughs> Mao gani ako.
Di ba? Maingon na siya nga, mo diretso na siya tingsi.
Mao gani, mao gani nakasamang dong ang nakapaduduha sa kuha.
Mm. Bangag silo. Ha, ha.
Ha? Ngano mo katawa magyud mo uh, kada bang mo smile magigbayo si B B M pag si House Speaker ang hisgutan, ha?
Ah, mo gani. Di ba ningon siya dayon nga? Di ba ningon siya dayon nga pagpagutan as media sa iya nga?
Oh.
Ah, bahin sa investigation sa flood control projects nga. Ningon dayon siya nga ah, madali lang man ang mag-akusar uh, ng mga pangalan.
Oh.
Ah! Di ba giakusaran gipag-akusaran nga mga pangalan nga maoy principal nga madunay kalambugot kalambigitan aning uh, flood control anomaly.
<laughs>
Di ba nga gigagaw nga si speaker?
Ah, eh, eh, ito ha, ito kasamang dong.
Inga ba sab si si uh, Zaldy Co?
Kung talagang tunay si B B M sa kanyang kampanya, sincero siya. Eh, may ag- ag- aligasyon kasi.
Mm. Mm.
May meron kasing akusasyon. Ang pamilyang, ang magtiayong Discaya kay House Speaker na nagdaga, nagadawatan ng kickback.
Mm. Mm. Mm.
Eh bakit hindi na pa imbestigahan?
Mm. Ah.
Eh bakit hindi niya ipa under surveillance si House Speaker kung ano-ano no mga ari-arian ng mga nabili niya.
<laughs>
Ah, as, asalin, magkano na, magkano na bang yung bank account deposits ni House Speaker? Aber, eh bakit meron na yun siyang ah, conclusion na mugna-mugna lang yung istorya ni Discaya?
Mm. Mm. Ah. Ah.
Oh.
<laughs> Para ato sang paaboton.
Ah, loko na B B M na.
Ah, wag mo na natin, wag mo na natin husgahan. Wag mo na natin husgahan, husgahan kasi itong mga panel of uh, investigator na create ni P B B M, di basta-basta ito.
Ah, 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 kasamang dong, kasamang dong, Englishin mo kay yung mga in miyembro ng ano ng ah, Investigation Commission, Independent Commission, mga, mga ah, karamihan diyan mga former house ah, justices.
Oh. Yes.
You have to you need to speak in English uh, in order for them to understand you what you're talking about.
Yes. <laughs> Yes. <laughs> Uh, the credibility uh, of the panel of investigator uh, Radyo Joel, mataas-taas, very very high ang kredibilidad.
Uh-huh.
Mo na nga ato ni siyang salay-saligan.
Ah, very high. Uh, what kind of high is that? High sa sa sa
<laughs> High blood. <laughs>
Eh, klaruhin natin yan. Anong high yan? Dahil maraming high high. High heel ba?